Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, kaabang-abang talaga sila. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ngayon pa lang talaga naman nakaka-excite na ang Miss Universe Philippines dahil may mga kandidata talaga na, oh my God, kaabang-abang talaga sila, no? So, nung nakaraan nanalo nga sa Miss Iloilo, etong si Alexi, di ba? At eto naman si Natasha Jong, nanalo naman sa Kagana. At ngayon naman, sa Pampanga naman ay si Cyril, o di ba? Talaga naman, dito pa lang masasabi mo na, oh my God, interesting talaga ang Miss Universe Philippines. Iba't ibang klaseng beauty ang ino-offer nila, pero talagang, oh my God, aabangan mo ang kanilang mga eksena. But ang tanong ko, sino nga ba ang magsha-shine like a diamond star sa kanila sa darating na competition ng Miss Universe Philippines? Yes. Si Natasha Jones. Para sa akin si Natasha, isa to sa mga veteranang kandidata na lumalaban na sa mundo ng beauty pageant. Alam naman natin na marami na siyang sinalihan. Sumali na siya sa Miss World Philippines, sumali na siya sa Binibining Pilipinas, at ngayon nga nandito siya sa Miss Universe Philippines. Actually, na-surprise ako kasi akala ko hindi siya sasali dito, pero nandirito siya. Kung communication skills ang pag-uusapan kay Natasha, ay talaga namang masasabi ko palaban ang com skills ni Natasha. At kung pasarela naman ang pag-uusapan, kumakabog din ang pasarela nito. At kung body naman ang pag-uusapan, masasabi ko naman talagang sexy. At kung beauty naman ang pag-uusapan, masasabi ko naman na mayroon talaga siyang beauty. Is Mestiza Beauty ang ino-offer ni Natasha Jong dito sa Miss Universe Philippines. Kumbaga, Hindi mo po pwedeng isnabin ang beauty na meron siya kasi sobrang ganda din talaga nito. So, siguro ang inihintay ko lang sa kanya yung transformation niya. Kasi syempre, maraming beses ko na siya nakita sa mundo ng beauty pageant. Pero dito, inaabangan ko yung paano siya magta-transform as a candidate ng Miss Universe Philippines. At lalo na alam naman natin, ang Miss Universe ay hindi to biro. Lalaban ba si Natasha? Kakabog ba siya? So, yan yung mga aabangan natin. Kasi kabugera din talaga si Natasha pagdating sa mga eksena. So, I'm so excited for Natasha kasi alam ko kung paano to ume-eksena ng bonggang-bongga. At alam ko kung paano siya kakabog. Sa ngayon, wala akong balita kung ano ang ginagawa niya. Pero I hope na nagtitrain siya ng bonggang-bongga at pinag-aaralan ng team niya yung kanyang transformation. Kasi kung kudaan, makuda na to. As in talagang magaling talaga siya pagdating sa kudaan. Wala akong masasabi. Pagdating naman sa performance, so feeling ko naman kakabog siya. Yung transformation niya na lang talaga, yung styling. Kasi yung styling niya, aminin natin, medyo parang kung ganitong ipapalo niya sa Miss Universe Philippines, parang feeling ko hindi kakabog to. Kailangan niya ng bagong eksena or bagong transformation para mapansin talaga siya ng todo-todo. At yun yung abangan natin. And then, pangalawa naman si Alexie Brooks. Ay, eto talaga, sabi ko sa inyo, sobrang kakaibang kandidata na talaga namang kung galing ang pag-uusapan, ipinamalas niya dito sa Iloilo. Oh my God, sobrang winner. So, dito pa lang masasabi mo na isa siya talaga sa mga aabangan mo sa competition ng Miss Universe Philippines kasi nga iba yung ipinakita niyang galing at eksena sa competition dito sa Iloilo. At dito, masasabi mo na ko, pwedeng-pwede talaga siya ilaban sa Miss Universe. Kasi nga, di ba, hindi pa tayo nagpapadala ng Black Beauty. Ayun yung unang reason kung bakit gusto ko siyang manalo. Kasi parang feeling ko, it's time na for the Black Beauty para sa Pilipinas na ilalaban nila sa Miss Universe. Kasi kung ang Japan sumugal, bakit tayo hindi? Di ba? So, yon. But, syempre, marami tayong dapat abangan, no? At marami tayong dapat i-expect kay Alexie. Kasi kung dito nga sa Miss Iloilo, na-impress niya yung mga tao, syempre, ang hinihintay ko dito sa Miss Universe Philippines, kung ano yung transform niya. Yung transform na masasabi mo na mas may express ka, mas mai-impress ka pa sa kanya. Yung tipong ile-level up niya talaga yung sarili niya sa competition ng Miss Universe Philippines. Ayun. Marami nagsasabi kasi nakamukha nga daw siya Zozibini Tunzi. Hindi ko alam kung yung ganitong beauty ba ang hinahanap ng Miss Universe Philippines. Pero kung ako ang tatanungin mo, talaga namang may ibubuga. Very powerful, very strong ang nakikita ko sa kanya. Siguro pag-aralan lang nila talaga ng maigi kung ano pa yung dapat i-level up. Katulad ng pasarela, kailangan medyo talaga may konting landi. Pagkatapos siguro yung make-up, so siguro kailangan lang mas kabog. At saka siguro, ayun nga yung hairstyle niya para mawala yung anino ni Zozibini Tunzi at makita yung pagiging authentic talaga na natural beauty ni Alexie. Kasi napaka-importante nun. Yung iba sinasabi nila magpahaba daw ng buhok para mas bongga. Ako naman parang feeling ko, mas hihina yung power siguro kapag mahaba ang buhok. Why not skinhead, di ba? So, mas kabog, <laughs> di ba? So, yon. But I'm so excited for Alexie kasi parang feeling ko she's a very strong contender talaga dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At yun yung gusto kong makita sa kanya kung paano niya kakabugin ang mga kandidata na lumalahok ngayon dito, di ba? So, com skills, wala tayong pag-uusapan sa com skills niya kasi impressive naman talaga yung ipinakita niya dun sa Miss Iloilo nung paano siya sumagot doon sa Q&A. So parang feeling ko enough naman sa mga interview niya, winner din siya sumagot. At plus yung backstory niya, yung history, kung ano yung meron siyang kwento, very transformational leader. Kaya masasabi ko na iba talaga si Alexie, medyo may ibubuga sa competition talaga. Baguhan pero may ilalaban. At yun yung exciting kay Alexie. Kaya sabi ko, sige lang, laban lang. So malay naman natin, matalo niya lahat ng frontrunner na lumalaban dito ngayon sa Miss Universe Philippines. And then, malay mo siya yung maipadala sa Miss Universe. Why not? Di ba? So, yun. So, good luck. And I'm so excited kung ano yung makikita pa natin na ilalaban niya sa Miss Universe Philippines. Isa siya sa mga inaabangan ko. And then, pagdating naman kay Cyrille Payumo ng Pampanga, expected ko na siya ang mananalo dito. Beauty, talagang masasabi ko, oh my God, panalo ang ganda na meron ito. Kung hindi nyo napapansin, parang lumilevel na Charlene Gonzalez 2.0, di ba? Or Sushmita Sen. Gumaganon yung beauty niya eh. Naglalaro na Charlene and Susmita. And then yung mga beauty ganito, nakita naman na natin kung ano ang naibigay nito sa Miss Universe. Katulad na lang nung kay Charlene Gonzalez na nag-top 6 sa Miss Universe noong 1994. And then Susmita Sen na nanalo, di ba, ng Miss Universe. So, pag tinitignan ko siya, parang combination siya ng dalawang beauty queen. Kaya sabi ko, oh my God, Plus yung height, nakita mo yung mga bias niya, sobrang panalo. And then, winner yung styling. So, para sa akin, siguro kailangan niyang i-improve yung kanyang pasarela. Kasi maganda ang height, maganda ang tindig, but yung pasarela niya medyo parang feeling ko matigas. So, kailangan lang na medyo may lambot at pitik kasi hindi to modeling, isa tong beauty pageant na kailangan nakikita mo talaga yung kumakabog talaga na may landi. Ayun yung gusto ko. Pero maganda naman yung lakad niya ito sa Miss Pampanga. Maganda yung ipinakita niyang performance. Kaya lang kung pupunta ka ng national at gusto mo manalo, i-develop mo pa siya ng more. Ayun lang naman yung kailangan niyang gawin. Kailangan niyang i-level up ba para mas kabog, di ba? Kasi yung pasarela niya medyo parang may kulang. But i-level up niya. And then, kailangan niya rin siguro talagang paghandaan kung paano magiging mas form yung kanyang body. Kasi parang feeling ko matangkad siya pero parang hindi ganun ka-shape yung kanyang body. So parang feeling ko kapag ginawa niyo na shape yung body niya, mas kabog ang beauty niya. Yes! Kasi kapag naging sexy siya lalo, oh my God, talagang ang perfect niya na. May beauty, body, plus brainy. Oh. So, syempre, yung kanyang com skills, kailangan niya pa i-develop din. Kumbaga, more on practice, more on rehearsal, di ba? So, kailangan more on training. Ayun yung ibig ko sabihin. Para mas madagdagan pa yung knowledge at mas maganda pa na, alam mo yun, yung mas, alam mo, prepared ka pagdating sa com skills at hindi ka matatakot. So, yon. So, kailangan lang ng a little bit polish. Ayun lang naman. Actually, si Cyril isa tong potential talaga kung titignan mo yung beauty na meron siya. Sana lang may oras pa siya para paghandaan talaga ang Miss Universe Philippines. Kasi kung titignan mo yung beauty na meron siya, my God, height pa lang winner na. Sa totoo lang, ang long-legged, ang ganda ng height, ang panalo, plus ang ganda ng mukha, may pagka-Indiana na, alam mo yun, na nagiging mestiza. Sabi ko nga parang pinaghalong Charlene Gonzalez and Sushmita Sen. And then, I think pag-aralan lang maigi ng team niya yung styling niya para mas kumabog ng todo-todo, ay winner to. Sa totoo lang, don't underestimate na parang wala lang siya kasi parang feeling ko yung ino-offer na beauty niya, oh my God. Nakita naman natin yung lumaban to sa Binibining Pilipinas, pasabog din to. So, I hope yung team niya mapag-aralan ng husto kung ano yung bagay sa kanya at ma-rehearse talaga siya ng todo-todo pagdating sa walking. Kasi ang ganda ng bias, ang ganda ng mga hakbang. Kaya lang, Gusto ko siguro mas nakikita yung medyo may landing walk, ganon. Kasi kailangan, hindi po pwede yung parang model yung dating. Dapat yung meron kang landing, yung walk mo talaga parang pak na pak. Kasi winner na talaga siya. Sa totoo lang, iba yung dating niya. Medyo class talaga yung beauty, di ba? So, yon. So, I'm so excited for Cyril. Sa kanilang tatlo, lahat naman sila may laban. Either Natasha Jong, na talagang masasabi mo, oy, don't underestimate yung galing nito sa com skills kasi magaling talaga to kumada. Sabi ko nga, styling lang ang problema kay Natasha. Pag na-develop nila yan at nakuha nila yung magandang styling, kakabog ang beauty nito. Siguro magpatan siya para mas maiba, di ba? And then, ito naman si Alexi. Nako, prepared na prepared na. Pero yung pasarela din ni Alexi, kailangan din i-polish talaga eh. Pagdating nga dito kay Cyril, sabi ko, may ibubuga naman. Kaya sabi ko, oh my God, magandang competition to. Iba-iba yung ino-offer nila, di ba? So, advocacy, pagdating sa advocacy, si Alexi lang yung parang feeling kong mas kabog yung backstory. Oo. So, mas parang feeling ko yung kay Alexi kwento mas panalo. But hindi ko alam yung kay Cyril at saka kay Natasha Jong kung paano to i-connect bilang transformational leader. But let's see. Makakapag-prepare pa naman sila ng bonggang-bongga. But kung pag-uusapan natin in terms of beauty, I like the beauty Cyril Payumo kasi may ino-offer talagang ganda. Yung ganda na parang wow, ang Diyosa, di ba? So, yon. So, I'm so excited kasi syempre, kabugan to ng mga, alam mo yon, ng Diyosahan at ng mga magagaling empowered women. And then, I hope na talaga makuha nila yung perfect transformation para sa kanilang mga sarili, para sa laban sa Miss Universe Philippines. And I wish all the best para sa kandidata ng Pampanga, Kangranaga, at saka syempre dito nga sa Iloilo. So, let's see. Magkaalaman kung sino ang talagang tunay na reyna. O, di ba? So, yun. So, congratulations ngayon pa lang dahil nakita na natin yung kanilang mga laban sa national pageant at talagang dumaan sila sa regional pageant at dumaan sila talaga sa probinsya, ano yung sa bawat pageant nila, di ba? Kumbaga sa probinsya, parang wow, winner. So, masasabi kong winner. So, abangan natin kung ano pa yung mga susunod nilang mga eksena sa mga darating na laban nila dito sa Miss Universe Philippines. At magandang laban to. Ngayon pa lang, Natasha Jong, and then Miss Iloilo, Alexi, at saka syempre si Cyril, di ba? Cyril Payumo na talaga namang kaabang-abang silang tatlo dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo kakabog ba ng bonggang-bongga ang mga pambato na ng mga nabanggit natin katulad ni Natasha, Alexie at Cyril, tingin ninyo, isa ba sa kanila ang mag-uuwi ng corona at tingin nyo sino nga ba sa kanila? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Maraming salamat. Paalam.